Madumi talaga yan.
Bukas pagdating sa site niyan, maputik na naman.
Maganda dito pumarada, libre eh.
Hindi naman abot yung hose dyan, ano, pad.
Hindi, ano na lang pa.
I-drive mo pahad.
O magtimba ka na lang, tapos punasan mo. May basahan doon, oh. Sa likod. Yung kulay, ano.
Buhusan mo lang ng tubig pahad.
8, 8.
So siya bibili pa kayo naman ako dito sa Mesola.
Doon kay ano pa rin. Messina, alam naman pahad yun.
Saan yun?
Ano alam, kalayo pa.
Plaza Luma.
Dito na lang. Ganon din.
Hindi mahal dyan.
Eh, ganon din. Mapapalayo pa siya.
Huwag ka nang umapila kasi.
Mahirapan pa yan.
Hindi mahirapan niya si Pahad pa. Yan ang gusto niya eh. Pag pinabili mo sa malapit yan,
Dos. Siyempre.
Plaza Luma na
<laughs>
pupunta sa malayo yan.
pala.
Wala siyang gagawin tricycle.
Okay.
Hindi, kayang-kaya ni Pahad yan kahit wala.
Yes.
Mamaya pagdating ni Tinay. Pahad na.
Mamaya pa yon.
Oo, oh, walang problema yun.
Nagpakulan.
Handang-handa yan. Ano yan?
<laughs>
Putang na
Ano yung mga
Ako
mag...
tapo niya?
na, curious ako sa barahan nito eh.
Yeah.
Ako magtatapon ako ng tao. Ayoko ng pa dos tres dos tres. Sige.
Pinipirmis ko nga na siya eh.
Baba na, Kinet. Ano? Baba na.
Ito medyo malaki.
Ay, sayang nata.
Wala na akong maliit eh.
Patay tayo dyan. Sayang mo yung 7 ko.
Ano?
Eh.
Napunta. Nagkwadro yung size ko.
Napapanibi ka.
Yun.
Ha?
Uy, last bullet na lang pala ako.
Oh, diba?
Putang ina hanggang sa huli. Yun ang kailangan ni ano.
Last bullet, 9.
Bombay. Hanggang sa huli, nasunog ako.
Ito 9, 10.
Digam na.
Ay, nako.
Oh, ikaw na, last bunot ka na, Bombay.
Kunin mo na yun.
Eh.
Oh, teka. Ang tapon pa sana.
Dapat di mo inano yung 9 eh.
Siyete.
Sa'yo na.
Sino na? Shit ah.
O, yan.
Tsaka ano ba?
Galing ni Tito Johnny.
Ikay loro.
Kaya nga si Pining Queen na
<laughs>
Ang gagamitan mo.
<laughs> Panahon na ako.
Ating basang kita. Tang kule, kitang kaya ka rin. Tang babaw ng yan, kasarap. Jake. Ito pa. Mali ko. Kaya pala, sarado. Dalawang lima.
Yan, sarado.
Mali, mali.
Putang ina, ang sayang naman nun, tinapon ko.
Jake.
Ito.
<clears throat> Tusunog na naman to. Pagka ano, ganito to eh. Pagka yung hater ka,
Nasaan ako?
pag hater ka, buti na lang, kabunot eh.
Eh, sayang yung chess ko.
Kabumbay yan.
Ano?
Yan, 8.
8.
Dalawa na lang tayo.
Dali. Tataas ko muna yung ano ko.
Wag!
Yung 3.
Sayang naman kung itatakas mo lang na itatakas yan. So,
Ano ito?
yun. Nakakuha.
May hater.
Ako, siyempre.
Jesus.
Nakatakas, dalawa.
Ayan.
Maybe.
Uy, alis na.
Buo. Tres na lang. 1, 2, 3, 4.
Ito.
Ilan yan, Bombay?
Mga tongits.
So, no.
Putang ina.
Apat.
Kaya na, araw na naman todas.
Tulok na ako na din, tirole.
No.
Ba, maalis na.
Baba. Mukhang maagang anto ang magre-retire ah.
Maalis na.
Aalis na ako.
Maaga siyang aalis yata, Bombay.
Matos na lang, binahay mo pa.
Siyempre, yan nga ang masarap ibahay, eh, walang ano eh.
Dos. Buti na.
Sayang yung jack.
Buti na lang, ipanapaw ako.
Yun.
Sa'yo, pare.
Sinayang mo yung jack. Palakad ka kasi ng jack. Ikala mo na makakagatin ko.
Copy natin.
Sakto, di ba?
Ayan.
Ah, <laughs> sakto, di ba? Kala mo kakagatin ko kanina eh. Bombay, oh.
Yan.
Cho.
Tama na ata. Baka mali.
Mahaba yan. 7.
Huwag mo lang yung tayo.
Sige.